Merry Christmas mga kapuknat! Ayan, ang aking handa ngayon ay kinakain ko. Wow! <laughs> Kinakain ko na yung handa ko. Hmm, buko. Ayan. Hindi na buko salad ito. Yung uh, buong buko na mismo yung aking binanatan. Yun. Sakto siya mga kapuknat. Oh. Sakto lang sa... Hmm? Hmm. Kaso lang may kamahalan na rin mga kapuknat. Isang piraso dito eh, forty-five to oh.
Oh my God!
No, yung mga mahilig maghanda ng ano dyan, pang uh, Noche Buena dessert. Ayan. Ginagawang buko salad. Sa akin talaga hindi na kailangan gagastos pa ng uh, gatas at kung ano-ano pa. Paka na to isang piraso oh. Hmm? Sakto lang yung kanyang uh, laman. Dahil uh, ah, mm, look. Mm. Hindi siya matigas, sakto lang talaga. Kaso hindi siya pwede ano, hindi mo siya pwede gawing buko salad dahil uh, sobrang lambot pa yung bandang ulo. Kaya talagang uh, papakin mo lang talaga. At of course, yung uh, pinakamahalaga dito, yung kanyang sabaw, buko juice. Isa gamot daw to. Gamot talaga ito. Kaya yun, pinapak lang natin. forty-five na to. forty-five na isang piraso to. Hindi ko alam kung saan galing, galing to. Siguro mga somewhere in ano, Rizal lang to. Siguro Montalban yan. Yung mga nilalako dito sa amin. Nilako-lakong buko. Nakaraang mga araw in twenty, thirty pira, twenty pesos or thirty, thirty, thirty-five ang isa nito. Pero ngayon, ayan, nasa forty na. forty-five na isang isa to. Mm. Basta. Kain tayo. Mm. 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 Wala nang gatas-gatas ito mga kapuknat. Ipaka na yung buong buong buko. Mm. Um. Napapapikit ko talaga mga kapuknat. Sobrang sarap. At saka yung kanyang sabaw talaga is sobrang healthy. Yun. Okay? Hmm? Wala na. Basta. Hmm, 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 hmm.